Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Flores po. Yay! <laughs> Alam niyo naman, pag Friday, natutuwa ako lagi.
<laughs>
Oo, at least salamat sa Panginoon, wala na ako nung Wednesday syndrome, di ba, Dad? Pag Wednesday, parang, ano ba yan? Pagod na pagod ako. Ngayon, hindi. I'm looking at it on a different perspective. Ayan.
Amen. Wow, lumalago ka na.
So, praise God.
Lumalago.
Dapat lang, Daddy, pag hindi naman ako lumago, naunsa man mi, di ba, Dad?
<laughs>
Hindi pwedeng hindi lalago.
Amen.
Daddy ko lumalago din kahit matanda na siya.
<laughs>
Ang laki na po ng pagbabago ng daddy ko. <laughs>
Marunong na magpatawad.
Ay, nako. Ako rin po, marunong magpatawad. Haba-haba listahan ba?
<laughs> Oo nga.
Ganon.
Wow.
Anyway.
Lumalago. Amen.
Mabuti yun, Dad. Pag hindi naman tayo lumago, eh, ano ba yan?
Ay, oo.
Wala tayo.
Bonjing pa rin tayo hanggang ngayon.
Ay, hindi pwede yung ganun. Dapat may growth. No, yun po yun.
Oo.
So, kayo po ay nakikinig sa programang Gabay on a Friday.
Okay.
At dahil po Friday, syempre may kanta tayo, di ba?
<laughs> Yes.
Okay, let's do it. Thank God it's Friday.
Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord.
Oh, yan. Daddy ko po yan, ha. Si Daddy Paul Mortiz po yan. At alam ko na ako na po magsasabi, December 29 po ang birthday niyan.
Nako. Nako.
Malapit na.
Ayaw ko nang alalahanin.
Oh, wag niyo na hong lusubin sa bahay, bawal ho, ha? Yan. <laughs>
Nako. Ano ba yan?
Pinapanatili kang safe and sound. Okay. <laughs> So kayo po ay nakikinig ngayong Friday. Dito po yan sa 702 DZAS. If you're listening, dito po sa ating PM Radio or Transistor Radio. Kung kayo naman po ay nasa Visayas and Mindanao and you're listening to this program, galing naman po yun sa ating sister station, DYVS, mula po sa Bacolod. At syempre, if you're listening sa ating Facebook live streaming, kahit picture lang, okay lang. At naririnig nyo naman po yung aming mga boses at tilaok ng manok, di ba? <laughs> Magandang magandang umaga po sa inyong lahat.
Alaala kay Pedro.
Oh. <laughs> Oo nga, Daddy. Ganon din po. Kung kayo naman po ay nasa iba't ibang bansa, salamat po for staying in tune with us. And nakakatuwa po yun kasi it encourages us. Again, thank you so much sa mga comments nyo. I go through that sa Facebook po. Though I've been very, very busy lately sa mga pasyente sa clinic. At nakakamit na ako, Dad. May mga pasyente ako ng mga listeners natin. And they learned na ako pala si Ate Beth.
<laughs> Okay, okay.
Oo, gano'n. Nakakatuwa.
Nagpapapicture pa nga kami. So maraming maraming pong salamat.
Ay talaga.
Aha.
Kumusta po kayo?
Ayun. So, ganun po mga kaibigan ha. Let us keep on keeping on. So, sa loob ng 30 minutes, dalangin po natin ay meron po kayong makuhang <laughs> aral, reminder, encouragement for us to continue on sa ating journey with the Lord. And also, don't forget, ang DZAS o FEBC ay member ng Kapisanan ng Broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, ganitong himpilan ng radyo, DZAS 702 ng Far East Broadcasting Company. Nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas. Araw-araw po yan, naglalayong kay hatda ng mga bagong kaalaman, makalangit ng mga awitin, at siyempre po naman, mensahe mula sa salita ng Diyos, ang Biblia, na nagsisilbing isang hamon at isang gabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Live. Pinag-uusapan pa rin natin how other countries celebrate Christmas during this particular time. So ngayon naman, Finland and France. Okay, paano sila nagse-celebrate? So sa Finland, ang mga tao po sa Finland naniniwala po na si Santa Claus o si Father Christmas ay nakatira sa northern part ng Finland na tinatawag na Lapland or Korvatunturi. Yan yung nakalagay. Ito po ay north ng Arctic Circle. So ang mga tao po mula sa iba't ibang bansa sa buong mundo, nagpapadala po ng sulat para kay Santa Claus sa Finland. Meron pong isang malaking tourist theme park na tinatawag na Christmas Land sa may north ng Finland. So malapit po sa lugar na kung saan pinaniniwala ang nakatira si Father Christmas. Mapuntahan nga yan. Ito po ay nangangahulugang hindi na kailangan magbiyahe pa ng malayo si Santa tuwing Christmas Eve para daw po magbigay ng mga regalo sa mga bata sa Finland. Kung hindi man niya ito personal na inaiabot, tiyak po na iiwanan niya ito sa ilalim ng kanilang Christmas tree. So, pinagsisikapan po ng lahat na makauwi ng araw ng Pasko. Kasama na rito po yung mga mangingisda na nagsisikap na makadaong ng December 21 o yung po tinatawag na lang St. Thomas Day. Sa katunayan nga po, ang mga hayop sa Finland, o tingnan mo to ha, ay may sariling Pasko. Ang mga magsasaka o farmers ay nagsasabit ng mga wheat sa mga puno upang makain ng mga ibon.
Ang iba naman nagsasabit ng mga nuts sa mga sanga ng mga puno. So ang lahat po naglilinis ng kanilang mga bahay sa araw para po sa pagdiriwang ng tatlong banal na araw ng Kapaskuhan. Ang Christmas Eve, Christmas Day, at saka yung Boxing Day. So ang pinaka-special ay yung Christmas Eve na kung saan ay kumakain sila ng rice porridge o lugaw at plum fruit juice sa umaga. Tapos ay kanilang lalagyan ng decoration ng isang spruce tree. Sa katanghalian, ang Peace of Christmas. Ito ang kapayapaan ng Pasko ay maririnig po sa radyo at television mula po sa mayor ng Turku, isang lugar sa South Finland. Sa gabi naman, isang traditional na Christmas dinner ang pagsasaluhan. Ito po ay ang mga casseroles na may macaroni, carrot, potato, at may ham o turkey. Nangingiti po ako nung nabasa ko na kabahagi yung mga hayop, no, sa pagdiriwang ng Kapaskuhan. Naglalaro tuloy sa isip ko na maaring ito po ay dahil, di ba doon sa mga hayop din, mga animals na nasa sabsaban nung ipinanganak ang Panginoong Jesus. Nakakatuwa po na naglalagay sila ng mga wheat at nuts sa mga puno para naman po sa mga ibon at iba pang hayop. Eh nagpapatunay pa rin po ito ng katotohanan na ang Kapaskuhan ay panahon ng pagbibigayan. So tandaan, ang Diyos ang unang nagbigay sa sangkatauhan, ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak para tayo iligtas sa ating mga kasalanan. So yan yung isa. France naman. So sa France, ang sabsaban, ayan, alam niyo naman pagdating na sa sabsaban, dyan ako talaga, o nativity scene, ay kadalasang ginagamit sa pagde-decorate ng kanilang mga tahanan. Kadalasan po yari sa clay at mula po sa kahoy. At hindi daw po pala mula sa kahoy. So clay. So tuwing December, may mga bayan at mga syudad tulad po ng Marseilles na may mga fairs na nagtitinda po ng mga nativity figures. Nako, I will pray that I will be able to buy this set. Pag, as the Lord wills. Kasi nagkokolekta po talaga ako ng mga nativity set. Ito po ay may mga normal na nativity figures. Subalit sa France, may kasama yung butcher, baker, policeman, at priest. So, di ba very nice? So, ang mga Yule logs, ito pa isa, ay mula po sa cherry wood at kadalasang sinisigaan sa fireplaces ng mga tahanan. Ang log o kahoy na ito ay pinapasok sa kanilang mga tahanan ng bisperas ng Pasko at sinasabuyan ng red wine para po mas masarap ang amoy nito habang nasusunog. Ang customs po ay hinahayaang nasusunog ang apoy at yung mga kandila, kasama po may mga nakalabas po yung pagkain at inumin sa buong gabi. Sa paniniwala, doon po sa kanilang tradition, na kung dadaan man po daw si Jose at si Maria, kasama yung sanggol na si Jesus, nakahanda po yung kanilang mga tahanan. O, di ba?
Ang Christmas meal naman ay pinagsasaluhan pagkatapos ng midnight o Christmas service, midnight Christmas service. So ang mga pagkain ito ay binubuo ng turkey na may chestnuts, inihaw na goose, oysters, lobsters at cheese. Sa dessert naman, isang chocolate sponge cake log na tinatawag na Bûche de Noël ang kanilang kinakain. Ito, nabanggit din po ito ng anak ko, si Bambi, na ginagawa rin nila sa Norway. So sa ibang bahagi naman po ng France, 13 na uri ng desserts ang kinakain. Lahat po ito ay gawa ng iba't ibang uri ng prutas, nuts, at pastries. Nangingiti po ako. Alam niyo, lagi ako nangingiti kapag nagbabasa ako ng mga ganito. Kasi nabasa ko na kasama sa tradisyon ng France yung pag-iiwan ng nakasindi pa rin yung fireplace sa mga kanil at mga kandila. Nag-iiwan sila ng pagkain sa paniniwalang kung dadaan man ang Holy Family, bukas ang kanilang tahanan upang sila ay tanggapin. Alam niyo po, nawa ganito rin ang katayuan ng ating puso ngayong Kapaskuhan. Nakabukas ang ating puso upang papasukin ang Panginoong Hesus sa ating buhay at maging ating Panginoon, hindi lang po ngayong Kapaskuhan, kundi habang tayo po ay nabubuhay. At dalangin nga po ng puso ko, eh hindi lang po sa Pasko maranasan ang katotohanan ng Panginoong Hesus, kundi sa bawat araw ng ating buhay. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Amen. Amen, anak. Tama yan. Patuloy po tayo sa ating pagbubulay-bulay, sa ating palatuntunang gabay. At sa mga sandaling ito, ito po ang ating bibigyan ng pansin. Mayroong mga tao na ang kanilang tahanan ay room in the inn. Okay, room. No place in the inn. <laughs> Naku, hindi maganda yon sa panahon ng Pasko. Kung kaya't ang resulta, impenitence, walang pagsisisi, o impenitent people, hindi nagsisisi. Who are they really? Sino po sila? Evangelista Paul Mortiz, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Sa Tagalog, silang ang puso'y pinatitigas at walang bahagi o walang bahagyaman lang na pagsisisi. Yun yung no room in the inn.
Sa Awit 81:11-12. Ngunit ang bayan ko hindi ako pansin, di ako sinunod ng bayang Israel. Sa tigas ng puso, aking binayaan ang sariling gusto nilang siyang sundan o siyang maibabaw. God decided to let them go on their selfish ways. Wow, Israel. Because of their hardened hearts, matigas na puso, binayaan sila. Sino sila? Silang mga bingi sa katotohanan. Gawa 7:51, sinabi ni Stephen, ang titigas ng ulo ninyo at hindi kayo nakikinig sa salita ng Diyos. Hindi niyo sinusunod ang Holy Spirit gaya ng mga ancestors niyo. Matitigas rin ang mga puso, kaya mga bingi sa katotohanan. Kayong lahat, bayang Israel, ngunit ang dakilang Diyos ay sobra ang kanyang kabaitan. Kung ang mga tao ay impatient, ang Diyos naman ay sobrang mapagpasensya. Ngunit binigyan pa rin sila ng Diyos ng pagkakataon na magbago. Hebreo 3:7 at 8. Ngayon pang narinig na ninyo ang aking tinig, ang boses ng Diyos. Nangungusap siya sa ating kapanahunan. Sinubok nila ang pasensya ko noong nasa desert sila. Kahit nakita nila ang mga ginawa ko sa loob ng 40 mga taon. Talatang 12 hanggang 15. Ingat kayo mga kapatid para hindi kayo magkaroon ng pusong masama at hindi naniniwala. Kasi iyan ang maglalayo sa inyo sa buhay na Diyos. Kaya araw-araw ninyong pagsabihan ng isa't isa habang tinatawag pang ngayon. Ang time natin para hindi tayo maloko ng kasalanan ang kahit sino sa inyo at hindi tumigas ang ulo. Mga partners in Christ, kung hindi tayo bibitaw sa pagtitiwala na meron tayo, simula pa noong una, ito ang sabi ng Scripture. Ngayon, pag narinig ninyo ang tinig ng Diyos, gaya ng mga ancestors niyo, ngunit huwag kayong magmamatigas ngayon na araw ng kaligtasan. Lapit na, ngayon ang araw ng kaligtasan. Kaya piliing maligtas, kaya't magpaligtas, lapit na sa Diyos at magsisi, tanggapin si Jesu Kristo bilang tagapagligtas ngayon din. Panginoon, nagsisisi na po ako ngayon. Patawad po, pasok po kayo sa aking buong buhay at kayo na po ang mamahala. Kaya Kayo na po ang bahala mula ngayon. Ituro ninyo sa akin ang aking lalandasin mula ngayon. Amen and amen. Evangelista Paul Mortis, musta na po kayo? Amen, anak.
Amen po.
<laughs> Yes.
Tama po yun. And the best gift that we could give this Christmas is our life sa Panginoon. Di ba no, Dad? Is our all in all.
Mm-hmm.
Kasi kung titingnan po natin, ang Panginoon na nagpahiram sa atin ng buhay, ang Panginoon nagpahiram sa atin ng talento, ang Panginoon nagpahiram sa atin ng lahat-lahat.
Lahat-lahat.
Eh, ano pang pwede natin ibigay kundi yung pagpili lang na siyang magiging lahat-lahat ng ating buhay.
Correct.
Ha?
Big room. Give room in the end.
Oh, make room.
Mm-hmm.
Opo, bigyan ng room ang Panginoon sa ating buhay. Kasi on the first place, siya din naman ang lumikha sa atin. Siya ang nag-create sa atin, siya ang nag-code sa atin, siya yung may magandang plano sa buhay natin.
Ay talaga.
Eh, ayaw pa natin.
Yes.
So, we're wasting so much <laughs> time, di ba po? Na hanggat hindi na fulfill yung plano ni Lord.
Totoo.
Tapos at the end of the day, pag hindi tayo sumunod sa Panginoon, eh di, ang matindi na dun, Dad, yung eternal punishment of really, ang point natin, not choosing Jesus in our life.
Mm-hmm.
Wala nang sisihan yun. Oho.
Correct. Si John Hagee nga ay nagsabi, sabi niya, yung pagtanggap kay Kristo, napakadali. Kaysa doon sa ikaw ay dadaan pa sa tribulation at yung leeg mo ay puputulin.
Mm-hmm.
<laughs> Alin ang pipiliin mo?
<laughs> Tama yun, Dad. Tama yun, Dad.
<laughs> Oo.
Bakit kailangan ko pang hintayin yung tribulation bago ako?
<laughs> Paputol yung leeg kaysa tanggapin si Jesus. Ay, grabe.
Totoo po yun. Totoo po yun.
Oo. So, nakikinig kasi ako kay John Hagee.
And
Napakaganda.
oh, he's good. He's good. Kaya nga po natatawa ako.
Oo.
Sabi ko nga, I mean, minsan natatawa tayo na why, no? Why would you choose this? Diba? Pero again, ang dalangin nga po natin sa Panginoon, maging maliwanag yung katotohanan ng salvation. Sabi nga natin, kaya tayo nagse-celebrate ng Christmas dahil sa dakilang pag-ibig ng Diyos sa atin. Diba?
Mm-hmm.
Ang ganda-ganda yung John 3:16.
Mm-hmm.
For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him shall not perish.
Oh, wow.
O, tingnan nyo yan. But have everlasting life.
Oo.
That's the simple gospel.
Wow! Mahirap ba yun?
Hindi nga eh. Ang tao kasi gusto laging, sige nga Panginoon, I'll try this, I'll try this. Ayaw i-trust ang Panginoon. Eh, Kanino ka pa magtatrust? Kanino pa tayo magtatrust? Eh di ba dun sa lumikha sa atin, nag-code ng DNA natin, nagbigay ng mga gifts at talents natin na sabi sa Psalms 139, di ba sabi niya, God has already written our story, may kwento na siya ng buhay natin.
Hmm.
Oh, eh, bakit ayaw nating isaalang-alang ang ating buhay sa kanyang mga kamay?
Hmm.
Di ba nga?
Wow, gustong paputol ng leeg.
<laughs> Pagdating na, kung alam ko lang, Lord, o di ba?
<laughs>
Eh kaya, sinasabi
Sinasabihan na nga eh.
na po namin sa inyo.
Oo.
And you may think that we are fanatic about this, but you know what? I mean, this is a matter of life and death. And yung life na pinag-uusapan natin is eternal life against eternal death. Di ba?
Yes.
So, yun yung pagpipilian mo. What would you choose? Di ba po? Yun po yun. So, that's a very good reminder for us.
Mm.
Okay, Dad. So, tama-tama naman, pray na po tayo.
Hmm.
Let us pray.
Ay sige.
Panginoon, napakaganda po yung aming discussion, Lord. Oo nga naman, Panginoon, it's so easy to do that. But the hardest thing is, are we willing to yield our will to you? I think that's the battle, Panginoon. Handa ba kaming magpasakop sa iyo? Panginoon, ang dalangin namin sa aming pong mga pag-uusap sa programang ito, dalangin po namin maging malinaw talaga yung salvation, maging malinaw po talaga yung pagpili, kahalagahan ng pagpili sa iyo against all of this. At alam namin, Panginoon, na malinaw din yung mga pangako mo sa amin. Though Christian life is not really a life of bed and roses, it still is a challenge. It still is, we have to go through the valleys of life. We have to go through sufferings kasi nga, minumold mo kami into your likeness. Eh kung ikaw nga pa, Panginoon, you went through sufferings as well on our behalf. So Lord, salamat po doon. So kami rin po, maging aware kami, Panginoon, na part ng aming paglilingkod, part ng aming pagsunod is to suffer with you as well. So Lord, dalangin din po namin ngayong Kapaskuhan, we just pray for your goodness and your faithfulness sa mga listeners. Today, we thank you, Lord, sa buhay ni Desiree Closa, ni Alma Tamparong, ni Monica Santelices, Rowena San Agustin, si Armand Santos, si Jim Sapitan, si Venice Vanguardia, at si Jemol Castillo. Thank you rin, Lord, sa buhay ni Carol Mendillo, si Doc VK Dichoco. Salamat po sa kanya at sa kanilang work sa Living Water. Siyempre, kay Phoebe Pantoja, salamat po. Kay Jean Balbastro, Lord. Thank you, Lord, sa ginagawa mo sa buhay nila ni Dang at sa buong pamilya. Kay Hannah Mosura, ganun din po kay John Michael Sabat. Thank you sa buhay ni Pastor Abraham Saldivar, ni Ian Fernandez, ng classmate kong si Beng Yao. And most of all, Lord, thank you sa buhay ni Marcus Rosal.
Salamat po, Lord, sa nakita namin yung kanyang design mo sa kanya sa pamamagitan ng Career Direct. And we're so happy na nakita natin to early, Panginoon, so that you will be guiding him each step of the way. Lord, salamat po. Thank you. You have always been so good to us, and we just wanted to praise you and thank you for that. So Lord, again, sa mga families na nangangailangan, dalangin po namin, Panginoon, ikaw po aming maging provider, healer, waymaker. Ikaw rin po, Panginoong Jesus, ang siyang maging comfort and peace ng bawat isa sa amin. Marami pong salamat.
Amen. Panginoon, marami pong salamat dahil noong panahon ng ang banal na pamilya ay naglalakbay sa mga tao, Panginoon, sa kanilang mga tahanan. There is no room in the inn. Yun ang kanilang, sagot sa pananawagan. But room in the inn, yun po ang napakaganda. Nawa dakilang Diyos, maging ang buhay namin ngayon ay maging isang room na natatanggap, Panginoon, sa Panginoong Hesus, upang sa gayon, ang kanyang ginawa para sa aming kaligtasan ay aming matanggap sa pamamagitan ng pananampalataya. Hindi namin gagayahin yung mga taong matitigas ang puso at ayaw magsisi. Father, we are giving our hearts to you as a room for you, Lord, to stay. That will give us eternal life dahil yun naman ang pangako ninyo. Kaya Panginoon, huwag po ninyo kaming lalampasan. Sa pangalan ni Jesus, ito po ang aming dalangin. Amen and amen.
So sa atin pong pagsunod sa Panginoon, tama, ganda yung calling ng yun, ano? Will there be room in our hearts for Jesus? And that's the very, very challenge that we can give today sa bawat. May room ba ang Panginoon sa atin? In fact nga, hindi lang dapat nga room, Daddy, eh, no? Siya mismo ang nakaupo dun sa trono ng ating buhay. Yun yung maganda, diba?
Correct.
So bawat aspeto ng ating buhay na-submitted at yielded sa desisyon at will ng Panginoon sa atin. So that's a choice we have to make, mga kaibigan. So ito po si Beth Flores, always reminding myself and as well tayo din lahat. Life is not a series of chances. It is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Jesus na ating sinasamba, niluluwalhati at pinaglilingkuran, at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena,
At Aruel Mendoza po, kasama ang ating Gabay Barkada, Eileen Valdez, Abby Glindo, Chris Rosete, Wenmark Balatukan, sa Prodtech, kasama ng Kuya Reg, JV Tabua, Nathaniel Peralta, Benjo Morano. Ganon din po sa BXE, Rafi Bardoquillo, Nalds Pagador, Jericho Flores dito sa aming tahanan, Grace Joy Mortiz Ramirez <laughs> sa tahanan ng mga dad.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortiz, nagsasabi, kapag si Jesu Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Pagpalain po kayo ng Diyos. Paalam sa ngayon, ngunit hanggang sa Lunes na muli, sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.